Hi guys! Nandito naman ang yung Disney Princess nine na design dito sa probinsya! Support this video, samahan nyo ako dahil magtatanim tayo ng palay. Pag sinabi kong samahan, manood na lang kayo. Huwag na kayong sumama talaga, no? Bakit? Ito! Dumadaan tayo ngayon sa isang napakalawak na mga bukirin at mga tanawin. Ayan ang ingay ng ating manok dito na alaga, guys, no? Oh, yan yung nasa paligid. Super probinsya. And alam nyo ba na meron din patubig ngayon? Yan. Para hindi na mahirapan yung mga magsasaka. And after twenty minutes, twenty minutes ka. Oh, nandito rin pala si Derek tsaka yung nanay niya. Ayan. Dito kami nagluto-luto. Tapos, breakfast na yan, guys. Kaya, ayan. Papakainin muna natin yung bulilit na kasama natin. Kasi hindi siya pwedeng magutom. <laughs> Huwag kang maingay. Ayan. Siyempre, kasama natin ang ating pamangkin at kakain na siya. O, uupo daw siya sa pinakamalakasang bangko. O, diba? To the effort ang iyang tita. Tapos, hindi lang siya dyan nakaupo, guys. Palipat-lipat pa yan ang upuan hanggang sa nahulog ang kanyang kinakain. Ewan ko ba sa batang ere? At habang kumakain siya, inilagay ko muna yung yelo sa ating lalagyan. Opo. And then, maya-maya kinuha rin yan. Opo, kasi iigiban din pala yan ng tubig para meron kaming magamit dito sa bukid. Kasi mahirap talaga yung tubig dito, guys. Hindi naman pwedeng kumuha kami dun sa sapa kasi hindi naman yun pwedeng pangsaing. So, dito sa bukid, maganda talaga ang paninirahan dito, lalo na kapag merong saging, unggoy yarn. So, nagdala dito ng saging isa nating kasama and syempre, sharing is caring, kaya binigyan natin yung iba sa mga kasama din natin dito na nagtatanim. So, pagkatapos niyan, syempre, kain na tayo, inom ng kape, ganun na naman ang routine dito sa probinsya, diba? Ito pala yung saging na binigay sa atin, guys. So, pwede siya pang ulam sa kanin. Dati, naalala ko yan yung inuulam namin kapag wala kaming ulam sa bukid. And dito sa tabi natin is yung gareta. Mayroong bata dyan na nakaupo. At ito yung idol ng batang yun. Shout out. So, nagpapainit tayo ng kape.
Kape.
Then, medyo makulimlim pala ngayon kung nakikita nyo sa video, and pagpasensya nyo na kung medyo blurred yung ating video kasi minsan talaga ganun yung nangyayari.
Pati dito tatamnan rin yan.
Di ko alam kung bakit. So, itong isang to, magkakain daw siya ng mangga na may sili. Konting mangga na maraming sili.
Disadvantage rin sa ano.
And
Kapag walang C R, Eh, yung feeling na matatay ka.
Yung isa sa pinakamahirap lang dito is yung wala kayong C R and of course, hugasan.
Bye! Nagugat tayo ng plato.
So, hindi naman pala problema yung hugasan dito kasi malapit lang to sa sapa and pwede tayong pumunta sa sapa like sa ginagawa ko.
Pre. So you know what guys, yung isa sa advantage dito sa
And kung makikita nyo, medyo buhangin dito or more on buhangin kasi nga gawa nga nung pagputok ng Mount Pinatubo, yung mga buhangin dito, yun talaga yung lumabas dun sa bulkan.
Central Luzon is that buhangin yan. So, galing nga lang buhangin dito. Then, hanggang ngayon, more sa buhangin dito. Yan. So, kaya madalas yung ano nila, yung product nila is yung kamote, yung gabi, and hindi ko alam yung iba.
And kaya maganda yung mga products nila dito. Yung iba sa mga products nila dito is yung kamote, gabi, and I think mas maganda kapag magtanim rin sila ng mani.
Kasi mas mabuhangin. Madalas ko lang makakita ng ano, yung lupa, yung lupa. So, hi sa buhangin.
Huwag kang maingay, Derek.
Yan. So, by the way, guys,
Diba? So, nandito na tayo sa sapa.
kaya pakita ko sa inyo kung gaano kalinaw yung sapa na yun. Yan guys.
Kung nakikita nyo guys, sobrang linaw ng tubig at makikita nyo dyan yung mga bato sa ilalim.
Kita mo naman yan.
At ito yung nasa paligid.
Yan.
May mga lumot na rin.
Bato, bato, bato. Ganito kapag nandito ka sa ilog. Or malapit ka sa ilog. Ganun. Dito na tayo.
And maghugas tayo ng plato for today's video.
Dito na tayo ng so, sorry, hindi pa ako galit.
Naalala ko din dati pala na kapag marami kaming labahin, dinadala namin yun dito sa sapa. Dito na namin pina-, pinalalaban o nilalaban. Yung pinapaano-anod lang tapos kinukuha na sa ano, sa dulo, kinukuha, opo, pinupulot. Charot lang guys. So, pagkatapos namin laban yan, isasampay lang yan sa mga bato dyan sa paligid and kukunin na rin yan pag-uwian na. Syempre, hindi mawawala yung paliligo sa ating ilog, atin, kano. Hindi naman sa atin yan guys. O kung nakikita nyo, sobrang crystal-crystal ng tubig. And gusto ko sanang dalhin tong mga bato na to, baka, pero baka mamaya hindi pwede, kaya binalik na lang natin dyan. So, ito yung buhay ng province.
So, kung ginapangitaan niyo ko, narin ako di sa sa
Dito lang yan sa Pilipinas.
ay, kape mo. Dito talaga ulit na kape dito.
So, nagsangkap na rin pala ako ng kape kasi yung isa nating kasama is hindi talaga siya nagkakape, kaya hindi niya matatansya yung tamis tsaka yung, yung balance ba ng kape.
Huwag ka na mag ano, tulong, mag-inom ka na lang.
Kaya ako na lang kasi as a coffee lover.
Sakit lang.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kapag ako kasama nyo, wala talagang masasayang na kape guys. Kasi uubusin ko yan kahit ilan pa yan. And then, nagluto na rin pala kami dito ng manok. Tinolang manok yung ating menu for today's video. And yung nagluluto dyan is yung kapatid natin. Ginisa niya lang yung bawang sibuyas at yung luya sinama na rin niya. And then, syempre, ilalagay na rin yung manok pag nagisa-gisa na yung ating mga seasoning o mga sangkap. And kumuha na rin pala si kasama natin ng is dahon ng saging kasi doon natin lalagay yung iba nating mga kanin. And nilalagyan niya pala to ng pampaalat or patis. So, I don't know kung lahat ng Kapampangan ganito, pero na-notice ko lang. And habang siya nagluluto doon, ako yung nagkukuha dito ng malunggay. At itong kasama nating isa ay sumasayaw-sayaw pa. Akala mo naman dancer yan. O, diba? So, itong isa din. Pati yung manok na maliit o yung ibon, hindi na pinalagpas, guys. Niluto na. At shout out na naman dito sa ating napakakulit na kasama. Siya ay si Terek. By the way, nandito siya sa tabi ko, guys. Kaya kung mapapansin nyo is medyo maingay. At merong batang nagsasalita. At papakita ko rin pala sa inyo itong parang pastel nila na pino. Pero iba pa rin talaga yung pastel ng Mindanao. The best talaga yung mga pastel na ginagawa nila doon. Especially yung mga Muslim yung gumagawa, diba? Pero okay na rin siya. So, ito naman si Derek, umiinom ng kanyang kape. And nandyan si Lolo. And yung kalabaw natin is nag-chill-chill na doon sa kanyang mm, lawa. And then, pagkaraan ng twenty years, oh, sinabi ko na sa kanila, kumain na sila kasi may pupuntahan kami. Oh, diba? Yan yung daan nandito, guys. Although, medyo malinis din naman and fresh nung hangin. So, pagbalik namin, dyan na sila. Sobrang bilis nilang magtanim dito at halata talagang lumaki sa bukid.
Dito sa ila.
Your honor na mag-ipo ka sa farm. Charot. So, after that, yung isa dito, siya yung naglilinis ng palayan or yung tatamnan nila. Before tinatamnan, nililinisan muna yan.
Tatang.
Oh, <laughs> tatang, <laughs> si tatang mo nga yun.
Then.
<laughs> Ayun.
Ayan.
Oh, sira na yung voice over natin. Oh. Tapos yung nagtatanim din. After that, kumain na rin ako kasi nagutom na ako.
Tata. Tatang. Tatang. Tata.
So, iba pala, pa rin talaga kapag farmer ka o nandito ka sa bukid kasi lahat ng bagay simple at kontento yung mga tao dito. So, by the way, yung sinasaka nila dito guys is yung pangkain lang nila or pang daily needs lang talaga at hindi nila binibenta. So, yung dalawang to, grabe. So, mabilis nilang magtanim ng palayan and nagtataka rin ako bakit marunong talaga silang dumaan doon sa mga palayan.
Hindi pa tapos. Hoy.
Although, lumaki din naman ako sa farm pero hindi ako marunong, masyadong marunong ng ganyan.
Welcome to my life.
Nag-ano lang ako ng pilapil, nagdadamo.
Oy.
Tapos minsan pinapagalitan pa ako kasi alam mo yun, yung, yung palay parang damo yung itsura niya kapag bata pa siya. And then, I think that's all for today's video. First of all, I want to say thank you sa lahat ng mga farmers and meron tayong makakain. God bless.